three K mga idol kay Jake Magat. Jake Magat yung F B niya mga idol. Ah, uh, ano yun nyo? Ah, uh, search nyo lang sa F B. three K.
Kaso problema, wala na nabalda. Hindi ako nadali.
three K lang ito mga idol. Kay Jake.
Sa ano, sa bayong sa tingin ko. Sa bayong nga. Sabi ko nga. Medyo may kalayuan. Eh, yung kasi may kalayuan kasi talaga.
three K lang ito mga idol ah, kay Jake Magat. Ah, ito three K mga idol. Ay, two five pala ito, two five. two five lang ito mga idol. Kay Jake Magat. Kay Jake Magat to mga idol. three K lang. three K. Kay Jake Magat to mga bossing. Tingnan naman ang manok natin. Magkano yan, boss? Ah, magkano yan?
Wala.
three K?
Bawas pa.
May, ba may bawas pa raw mga idol. Eh, Boss J T. Bloodline natin. Anong bloodline yan?
Ha?
Ano bloodline?
Bloodline. Bloodline, pare.
<laughs> Oo. Oh, sa three K ito mga idol. No? Oh. <laughs> Ay, Boss Jake, mga idol.
Bumaba.
Ah, two K. two K daw ito mga idol. Ay, Boss Jake. Hero yan ano? Hero mga idol kay Boss Jake. Dito yan sa standing. one three lang. one two daw ito mga idol. Oh. Dito yan sa ano, mga standing seller. May mga manok pa ron ano? Salamat po. Mga idol, ito tatlong libo daw kay Boss Jojo. two five lang yan, boss. two five. Ah, yan lang. Ito mga idol. tatlong libo daw mga idol. tatlong libo.
Kay Boss Jojo to. Tatlong libo daw ito mga idol. Ay, two five pala, two five. two five daw ito kay Boss Jojo. Ano, boss? two five lang, two five. Taga Caloocan. Ayan mga idol, uh, ano daw to? two five kay Boss Jojo. Mga idol, oh. two five daw to. Ay, three. Oh, two five, two five to mga idol. Kay Boss Jojo. two five lang. Eh, nito mga idol, two five lang kay Boss Jojo. two five lang din. two five kay Boss Jojo to mga idol. two five to mga idol kay Boss Jojo. Kay Boss J T mga idol. Oh. Papay Gray. three K ba? three K? Ilan buwan na yan?
Ah, full stack na.
Bull stag mga idol. Ibigay mo na ng number natin.
No, no, zero nine three five seven one nine four eight two nine.
Sige. Yun, okay mga idol ito. Papay Gray to. three K lang daw kay Boss J T. Ilan buwan na to? eleven?
Na,
eleven months?
eh, ano yun, nasa eighteen na yun.
eighteen months mga idol.
Kaya ka dyan pa.
Kakapatid oh. Kakamukha. Papay Gray daw to mga idol. Parang kinulayan mo lang to.
Oo.
<laughs> No?
Ngayon lang umano. Araw-araw kaya pinagawa, nawawala.
Oo.
Nakakita mo naman sa pakpak eh. Okay.
Ang kulit ano. Ayan, kay Boss J dito mga idol, magkakapatid.
Kaya pala ako kayo na, no?
three K daw to mga idol. three K.
Kaya kaya niya.
three K. three K, three K lang mga idol.
Tingnan mo naman pa, ang ganda nga pa.
Ito pa isa oh. Kakamuka. Kinulayan ng Jobos. <laughs>
Akalain mo nakatawaan daw. Uy, nagkukulay yung may-ari. Nakakatawaan daw.
Apay gray pala to. Kala ko kung anong ano eh.
Yan ang kung tawagin eh, balisain.
Oh. <laughs>
Hindi na nabulik.
Balisain sa kulay.
Uy, hindi na nabulik.
Balisain nga yan.
Ha?
Balisain.
Ako na yun eh.
Okay mga idol oh. Kinulayan siya eh, no? Apay gray daw to.
Kasi isang stag.
five K oh. five K daw to mga idol. Solid kanawayan oh. Ganda. five K. five K daw to mga idol. Eh boss, uh, ano, five K. Hindi nga lang nagbibigay ng number to mga idol. So five K din. Solid to. five K mga idol. five K. Bloodline ito, boss. Ano bloodline? Ano bloodline? Boston? Ito? Boston pala to mga idol. five K. Aray ko. <laughs> Naabot mo ako ah. five K daw to mga idol. Boston. Solid yan, no? Ito rin, mga idol. five K din. five K, mga idol. five K. Boston.
five K daw ito mga idol. Ay, gulang na. Ayan, solid yan mga idol, oh. Quality. five K pesos. Boston sweater mga idol. Ano na, ah, magulang na to mga idol, magulang na. Magulang na to mga idol. Mga idol. Solid. Gulang na boss, no? Magulang na to mga idol, five K. Wala tayong number, boss? Ah, meron.
Memorize eh.
Ah, meron na daw number kay boss. Yan. Kay boss, tignan mo lang. Taga saan ka nga uli, boss?
Pampanga.
Pampanga ka rin ba? Layo ka rin pala, no? Ano number natin, boss? Ilan na?
zero nine zero eight four hundred thirteen seventy-three.
fourteen seventy-three. Ang pangalan?
Boss M.
Boss M, mga idol. May F B ka ba? F B?
Meron, meron.
O yun, F B.
Ah, Alice Bacani.
Alice Bacani.
Bacani.
B A C A N I. Yon. Okay. Sino profile doon, boss?
Yung misis ko, yung dalawa.
<laughs> Ah, misis mo. Ayan si boss. Uh, tignan niyo yung si F B para mabigyan kayo ng laro ng mga manok niya. Okay. Salamat, boss, ha.